Yan, kain na na tayo guys.
Kain po tayo guys.
Yummy, yummy.
Yummy, yummy.
Ang sibuyas, wow.
Ang talong.
Ang talong, baw.
<laughs>
Ang tilapia, bow.
Wow.
Ang kamatis, baw.
Kamatis na may sibuyas na may ano, na may bagoong. Wow, sarap.
Here.
Ang shake, bow.
Shake pa.
Shake, bow.
Mm. Ang layo ng shake ko.
Alamang, sarap nito.
Yummy, yummy. Sumagot din yung pusa. Meow.
Ang gulo nyo, sabi hindi nyo kami bibigyan. <laughs> Kayo lang. <laughs> Kayo na, sabi niya. <laughs> Kayo na. Mm, sige.
Nagreklamo yung pusa.
Makita ka ni Kaplora, hampasin ka na, ma'am.
Pag nakita niya umalis, natakbo na yan.
Gulay. Yummy ah. Bulang lang.
Yan, pumasok na naman siya ulit.
Bulang lang.
Ang kulit talaga.
Sa pang isda, ano, pritong-prito.
Lutong na.
Mm. Lubog sa mantika. Mm.
Kaya lang, ano siya?
Ano naman yun?
Nagreklamo na yung pusa.
Hindi na pala, oh, nakapasok.
Pasensya na guys. Mamaya pa kami magta-transform. <laughs>
Mamaya pagkatapos kumain mag transform kami.
Papangit pa namin, pero mamaya magugulat kayo pagta-transform namin.
Mamaya na kay may party-party.
Party-party muna.
Banding.
Sarap ng isda, tostadong tostado luto ni Kaplora.
Yung bagoong na may kamatis na may sibuyas. Pwede na yan ulit.
Mm.
Pakipatay na lang.
Saan dito?
Gitna ulit.
Pa?
Mm-mm.
Pa?
Ah.